Magandang gabi po mga kalaki, alas siyete na po ng gabi. Ngayon po ay July eight at bukas July nine. Ano po? Ngayon naman po ang bibigyan naman po natin. Kagabi, mga nabigyan na po natin yung uh, June, July, August, September, October, November, December. Ano po? Ngayon po ay January, February, March, April, May. Baka isa ka dyan. Baka birth month mo yan. Abay, pwede kang humingi sa akin ng lucky numbers mga kalaki. Pag nakita ko na ikaw ay nakafollow at nagsishare ng videos namin, i-chat mo na agad kung anong uh, digit ang gusto mo. Kung two digit, three digit, four digit, six digit, re-replyan kita mga kalaki. Okay? At wag po kayong nagtatampo ha. May mga nag-chat po sa akin. Ako po, wag ko yung nagtatampo. Mag-isa ko lang po kasi nagbabasa ng comments. Ayan po. Ang importante naman po, nagre-reply ako at marami po tayong nabibigyan. Nakita niyo naman, di ba? Once na maispatan ko at makita ko na ikaw ay nag-comment sa amin, tapos nag-share ng videos namin at nakita ko naka-follow, may libreng lucky numbers ka kaagad. Ang technique po nito mga kalaki, mas maraming comment, mas madali ko pong mabasa. Okay, at aalagaan niyo po yun ng three days bago po natin palitan. Yung six digit lucky numbers po nandyan po sa taas. Pwede niyo po yan tayaan sa loob po ng tatlong araw. At syempre po mga kalaki, may nanalo na naman po kanina. May nanalo po, ipopost natin uli yan bukas mga kalaki. Lahat po ng mga winners natin, legit po yung mga account yan, kahit i-chat nyo po sila, mga nanalo po sila. Okay? Ngayon po, ang kailangan ko po ay birthday. Okay, birthday ha. Birthday, tatambalan ko yan para sa iyo mga kalaki. So, gusto ko, palarin tayo. Gusto ko masubukan mo ang lucky numbers namin. Good luck po mga kalaki.